Siko nyo.
Screen sa ganun ko.
Sukatin nyo, siko nyo.
Oh.
Tanggalin mo yung ano, yan, tanggalin mo yung ano mo, yung pullover mo.
Baso.
Tanggalin mo yung pullover mo. Oh. Ngayon, oh, hawakan nyo yung pekpek nyo. Gano'ng kataba? Ganyan kataba, pekpek nyo.
Anong pangahawak namin? Anong pangahawak?
Kaya, oh.
Ganito?
Oh, kaya.
Ganito?
Sabi ni Janet, oh.
Oh.
<laughs> Sabi, napapatingin na. Di ba automatic, mapapatingin ka sa taas kasi iniisip mo yung talaga.
Ikaw, <laughs> dalihan mo.
Natatawa ako.
Ano?
Natatawa ako.
Dalihan nyo, dali. O, unang-una mo si Madam Lynn muna. Una, Madam Lynn, sige. Siko mo, siko mo.
Hindi, wait lang. Imagine ko, sabay kami, hindi, wait lang ah.
Tapos?
Wait. Imagine sabay kami humawak sa hindi kami lang sa taas. Sige daw. Picturean mo ako ni Juna namin.
Ako lang tumitingin sa
Pero
Oh.
baba.
naiisip.
Oh, sige, oh, go. Madam Lynn, hawakan mo yung siko mo.
Tingin sa taas? Tingin sa
Oo.
Sa taas, hawak ko sa baba, sa kanya lang gano'n.
taas? Sabay sabay.
Oh, tapos, hawakan mo yung pekpek mo. Gano'ng kataba, gano'ng katambok, di ba? Oh.
<laughs>
Oh, ikaw, baboy, ikaw, baboy, baboy. Dali mo.
Hingal ako.
Oo. Hawakan mo yung pekpek mo kayo. Ganyan, tingnan mo, tingnan mo. Ganyan itsura pa rin. Oh. Oh.
Ang sakit na ng paa.
Wala, ikaw, sige, sige, wala. Tingnan mo. Tingnan mo. Try mo, try mo.
Totoo ba?
Oh.
Sige daw. Compare mo nga.
Oh. Tapos, ibaon mo sa pekpek mo.
Janet, totoo.
Ganyan, ganyan. Tingnan mo. Ano, di ba ganyan ang hugis?
Nilitan mo na naman, may ano, may lang. Kasi ginilitan mo na naman.
<laughs>
Oo.
Hindi pa ilang na to.
Ganyan naman.
Salamat, naka-record kayo.
O, di ba?
Salamat. May premiere ako.
O, ganun din sa akin, oo.
No? Ganyan ka dyan.